Mag-iba man yung tingin nyo sa akin, magalit man kayo sa akin, at least sinabi ko sa inyo.
Ano? Na sabay-sabay na daming problema. Hindi ko talaga pinili. Kung anong talaga gagawin ko. Gusto ko life, wala.
At yun, ano, magandang araw at mapagpalang araw na naman sa atin mga kalingap, mga kapadyak, ano. Bago po ang lahat, huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Padjak Tony TV. At ito po yung channel natin na Kalingap Tony, ano. Yan, nasabi ko naman sa nakaraang video ko kung bakit. Ano. At ito, bago natin umpisahan ang reaction video na to ay gusto ko muna sana magpasalamat, syempre unang-una kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlogs at kay Kalingap Rab. At ngayon, ano, ngayong araw ay <clears throat> tatalakayin natin, ano, ang pinagdadaanan ng ating mga kasamahan sa Kalingap na dumadaan sa isang seryosong depression, no? Ito ay ano, kilala naman natin yan sa community ng Kalingap ay kilala naman natin yan kung sino-sino yung mga yan, no? <clears throat> At ito, no, si VG Skim, no? Tsaka ito, napansin din natin, no, na kamakailan lang ay pati si Kuya Robin, ano, medyo dumadaan din siya sa depression na masyadong nakakabigat sa kanila. Pero bago natin talakayin <clears throat> si Kuya Robin, dito muna tayo kay VG Skim, ano. Itong ating kasama sa Kalingap si Kim ay yan nga, nagtangka, ano, na wakasan ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagsabit sa kanyang sarili.
Na buti na lang ay yun, base nga sa kwento ng kanyang asawa o kinakasama, no, na naabutan niya, no, naaktuhan niya na nga ano, na itong si Kim ay nakahang na. Kaya agad-agad siyang humingi ng tulong sa mga kasama nila ron na sa bahay. At yun, na napigtas din naman nila, no, o naputol nila yung lubid. At base nga ron sa kwento ay talagang iba na ang kulay, ano. At ibig sabihin ay talagang ano na, patapos na ang career ni Kim. Pero yun, buti na nga rin at may nakakita at naagapan, nadala siya sa pinakamalapit na ospital at yun, awa naman ng Diyos ay si Kim ay okay na, no. At yun, sa pinagdadaanan niya, yun, para sa akin lang din kapatid, ano, kung ano man yung problema pinagdadaanan mo na pampamilya, pinansyal, sa mga kaibigan, sa trabaho, yung stress kasi ano, araw-araw talaga may kalakip na stress ang buhay natin bilang isang individual, ano. Pero isipin na rin naman natin at isaalang-alang din natin yung mga tao na umaasa sa atin. Kagaya niyan, ikaw may anak ka, tayo may mga binubuhay din tayong anak. Hindi sagot ang isang no, yung hindi sagot ang isang problema sa isa pang problema. No, pagka may problema at dumating na yan, nandiyan na yan, problema na yan, ang hanapin na lang natin eh yung solusyon. Yun, pagka ang isang problema ay wala nang solusyon, wag na natin problemahin, ano. At nakakalungkot at hindi biro ang pinagdadaanan ng ating kasamahan, ano, sa Kalingap na dumadaan sa ganyang pakiramdam. Ano, alam ko ang pakiramdam ng depression dahil syempre sabi ko nga, bilang individual ay tayo nakaramdam na rin ng depression, pero hayaan natin ang mga problema, lilipas din yan. Kung financial naman ay kung ano yung meron, yun ang pagkasyahin natin. Pag wala, hayaan mo na. At sa pamilya naman, kung ang asawa mo naman ay makakausap mo na maayos, kausapin mo na maayos. Walang hindi nadadaan sa usap, basta sa maayos na pag-uusap ay maayos at maayos din yan, no?
Kaya para sa iyo, Kim, pagaling ka, mag-heal ka, at mag-pray ka lang palagi. At kahit na sarilinin mo lang yung pag-pray mo at humingi ka ng tawad sa mga nagawa mo. Dahil alam naman natin na kasalanan yung nagawa mo, pero naintindihan ka naman ng sambayanan dahil hindi biro ano yung pinagdadaanan mo. Dalangin ko rin na maging maayos ang lahat sa inyo at ayun, God bless sa iyo at sana ay malabanan mo sa susunod ang depresyon na kakaharapin mo pa dahil habang tayo nabubuhay, hindi talaga mawawala ang depression, ano? Stress, mga problema, hindi po mawawala yan. At tumungo naman tayo ano, dito sa <coughs> excuse me, sa ating kasamahan din na si Kuya Robin, na alam naman natin at nakikita rin naman natin sa mga vlogs si Kuya Robin, si Indianong Bicolano, na masayahin, ano, no? At sa kabila ng kanyang pagiging masayahin, bigla na lang din nabalutan ito ng lungkot kamakailan lang, dahil sa mga iniisip niya. Unang-una, yung kanyang tatay sa India na may sakit at di siya makauwi. At yun nga, yung iba pang problema niya, no, sa kanyang mga dokumento. At hindi na natin dapat talakayin dito yon, yung problema niya. At kanyang masyadong ano yon, personal yon. At ito naman yung isa sa sinasabi niya na dumarating daw yung umaga na nagigising siya ng okay naman, tapos biglang pag andyan na yung oras ng trabaho, para siyang parang yung may humihila sa kanya, no, para wag tumuloy sa gawain niya, no. Kahit nga po yung pagbablog ay hindi niya na nagagampanan, no. Pag-stream, hindi na siya nakapag-live dahil para siyang tinatamad, ano. At yan nga, no, nakakaawa rin si Kuya Robin dahil alam naman din natin na ang kanyang pinagdadaanan ngayon ay isang uri na rin, ano, ng depression na hindi nga lang ganun pa kalala, pero siguro nalalabanan pa ng pag-iisip ni Kuya Robin, kaya medyo naagapan at buti nga may nakausap siya at salamat din kila Kalingap Alvin at nakausap agad siya. Yan, buti nalaman din ni Kalingap Rab at agad-agad siyang pinuntahan para kausapin, ano. At hindi biro ang depression. Ngayon masaya yung tao, pero hindi natin alam deep inside, meron tong dinadalang problema na mabigat para sa kanya at hindi niya makayanan, ano. May mga ganun tao, may kanya-kanyang pagtanggap ng problema.
Ang bawat isa sa atin. Kagaya ko, kagaya nila, kagaya mo, kagaya ng ibang tao, no? May kanya-kanya tayo ng pagtanggap. Pero ang sa akin nga lang, bilang sa akin, ang opinion ko lang, sa mga taong makakaranas ng depression, alam naman natin hindi biro ito, subukan niyong kumausap ng isang taong mapagkakatiwalaan na sa tingin nyo na mapagkakatiwalaan nyo at hindi lalabas ang anumang pag-uusap nyo. Kasi may mga ganun kasing tao kaya nahihiya magsabi at natatakot magsabi kasi baka dumating yung time na gamitin sa kanya, laban sa kanya yung mga sasabihin niya, mga problema. Pero yun, sabi ko, kailangan mong sumugal alang-alang sa kalusugan mo, sa iyong mental health, ano. Alang-alang sa iyong kaisipan na maging mapayapa, kailangan mo kumausap ng isang taong sa tingin mo, mapagkakatiwalaan mo. Kung wala kang asawa, wala kang girlfriend, meron kang kaibigan na isang pagkakatiwalaan, sabihan mo at ilaan mo na yung buhay mo sa kanya na kaya mo siya napagsabihan kasi talagang siya yung pinakamatalik mong kaibigan o mapagkakatiwalaan. Kaya yun, para malabas mo lahat ng nararamdaman mo at ng problema mo, ay masabi mo sa taong iyan na mapagkakatiwalaan mo para sa ganun gumaan yung kalooban mo kahit papano, hindi man masolusyonan, pero ang mahalaga ay nabawas sa bigat ng kalooban mo at sa iyong, yun, sa pag-iisip mo, hindi siya mag-stay sa ulo mo, ano. Yun lang, labanan mo lang, mag-isip ka lang lagi ng positibo, mag-isip ng solusyon sa problema, at palagi magdasal. No, wala namang ibang pwedeng gawin. Magdasal ka kahit mag-isa ka lang, ayaw mong nalalaman ng tao na nakikita ka na nananalangin. May mga ganun kasi naman talaga, eh, no? Punta ka lang sa isang kwarto o sa walang taong lugar at magdasal ka lang para sa problema mo. At yun, wala namang napahamak sa pagdadasal, ano. Kaya yun lang po. At sa mga may pinagdadaanan kagaya ng kay Kila Kim at kay Kuya Robin, palagi nyo lang pong isipin yung mga positibong bagay, ano. Huwag po tayo mag-isip ng mga bagay na pwede natin kapahamak at pwedeng ikalungkot ng mga tao na nagmamahal sa atin, di ba po? Yun lang po sa ngayon. Maraming po salamat sa lahat, ano po, sa lahat ng mga nakasubaybay. Maraming po salamat sa lahat ng mga supporters ng Team Kalingap, especially sa ating mga OFWs, sa mga sponsors, sa mga subscribers, sa mga solid supporters ng Team Kalingap. At syempre, unang-una, wala naman itong lahat na ito kundi dahil kay Kuya Val, no? Pasupport po natin Kuya Val Santos Matubang at sa kanya may bahay na sa Athena Vlogs. At ang aming boss si Kalingap Rab, no? Maraming salamat po. Pasupport po lahat. Lahat ng Kalingap Reactors, official reactors, at yung mga ano lang, official, no? Hindi yung mga wala sa listahan ng ating mga reactors, ano. At syempre, shoutout sa mga kapatid ko rito sa KOGR. Maraming salamat po sa inyo mga kapatid sa suporta. Mabuhay po kayong lahat. God bless po. Bye-bye.
Sa mga ganitong bagay. Kaya siguro kinimkim ko na hanggang sa sumabog na. Hanggang sa maisipan ko po na magpakamatay. Na magbigti.
Na sabay-sabay na daming problema. Hindi ko talaga kinaya. Kung anong talaga gagawin ko. Gusto ko life, wala.